So ngayon hapon na guys. So dating gawi, dilig tayo ng ating mga halaman sa garden. Pabili ako nito pang pruning. Magpo-pruning tayo. So pruning natin to. Mga nandito sa baba na sanga. Yan. Tanggalin natin yan. Hindi naman bubunga mga yan. Ito naninilaw na oh. Tanggalin ko na lang. Lipat tayo sa iba. Ito may mga bunga na to. Yan. Yan. Magpo-pruning din tayo. Mas maganda na babawasan yung sanga sa baba para makapag-focus sila sa taas. Tukat natin to. Ito. Yan. Yes. Itong isa oh, madaming ano sa baba. Mag-cut din tayo dyan. Okay. Pruning natin to. Tanggalin natin to. Itong mga to, tanggalin natin. Ito. Ito, tanggalin na natin to. Ito. Yan, para maganda tingnan yung ano natin, kalamansi dito sa garden. Namumunga to. Yung mga nasa baba kaso maliliit. So tanggalin na lang natin. Yan. Yan.
Diligan natin. Diligan natin, diligan. Itong mga nauna, i-prune din natin. Kasi may mga bunga sa dito sa baba, oh, maliliit. Yan oh. Sayang. Sunod na natin yan putulin. Ito na lang mga walang bunga, putulin natin. Ito. Walang bunga na sanga, putulin natin to. Yan. Ito rin. Para naman maano sa baba, malinis. Yan. Yan. Ito. Putulin natin to. Sayang may mga bunga. Palakihin muna natin yung bunga bago natin putulin. Ito. Ito, matanda na tong sanga na to. Putulin natin. Yan. Malalaman nyo na matanda na yung sanga kasi ang liliit ng ano, mga dahon niya. Sayang to, may mga bunga. Hindi ko na lang muna puputulin to. Saka na natin siya i-trim. Ito. Yung iba na lang, yung mga walang bunga. Sayang, nanghinayang ako. Ayan. Yan pa. Iba.
Ito. Tuloy natin to. Itong isa, yung luma natin, ano, yung matagal na natin kalamansi.
Muara ta ugma sa buntag kay bilin rin akong towel.
Ha?
Muara ta ugma sa buntag.
Oh. Diretso na. Para diretso na ako sa lungsod. Kunin ko na nga ito. Ito guys, oh, may sanga. Pinutol ko. Yung sanga niya. Tapos may ugat. Itanim natin. Tingnan natin kung mabubuhay. So dito natin itanim. Ito yung patay na papaya natin, oh. Ito. Bunutin natin. Diyan natin itanim yung bagong kalamansi na nakuha natin na sanga. Tingnan natin kung mabubuhay. Ito. May ugat naman siya. Tingnan natin kung mabubuhay. Ayan, oh. Pinutol ko lang siya doon sa luma nating ano, kalamansi.
Yan, so sana mabuhay yan. Okay, check natin next week. Balik tayo sa ating dinidiligan. Yung mga kalamansi natin is ano, mga markoted lang to. Ako lang nagmarkot nito sa bahay. Dinala ko dito. Pero yung dalawa binili ko. Daming lamok. So tara, lipat tayo dito. Ito. Dito ko kinuha yung ano, yung sanga na yun. Na nahati kasi siya sa ilalim dito. Pero nakakabit pa siya. Kaya hindi namatay yung sanga na yun. Tapos nag-ugat siya ng sarili niya. Yun yung ano, nakita nyo kanina.
Ayan. Ang saya lang dito mag ano, dilig-dilig hapon, tanggal stress. Ayan. Ayan. Yan. Meron tayo dito ng luya, you know. Yan yung pomelo natin. Ito yung kalamansi. May bulaklak na siya. Ayan, ang dami. Ito. If you remember, yung tinanggal nating sanga dati, yung galing dito. Galing dito. Tapos nilipat natin doon. Ang daming bulaklak natin ha. Ito siya. Ito yan oh. Ang dami niyang bulaklak. Ayan. Grabe yung bulaklak niya oh. Ang liit na sanga. Mabubuo kaya to? Tapos yung mangosteen natin, madami ng dahon. Yan oh. Ito. Ito na siyang dahon. Surviving. Nasusurvive siya, nagsusurvive. Nakailang ano na siya, putol ng grass cutter. Surviving pa din.
Payat nating papaya. Ayan o. Payat. Na yung bunga. Tapos yung iba nating kalamansi, yan. May bunga pa din. Ito. Ayan siya. Ito yung inano ko sa baba. Na trim ko yan para maganda yung airflow sa baba. Ito, may tanggal na yung bunga, hinog na. Ano.